Isang three million years old na pinto ang nadiskubre ng mga sayantipiko at ang kanilang natagpuan sa loob ay sobrang nakagugulat. Maraming mga bagay ang patuloy na nadidiskubre ng mga siyentipiko mula sa mga hindi inaasahang lugar. Ang mga ito ay nagpapakita ng pagiging misteryoso ng ating mundo at maaring marami pa tayong matuklasan sa paglipas ng panahon. Kung kaya't sa video na ito ay aalamin natin kung ano ang mga natuklasan nila. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Number one. Ferrari buried in backyard. Noong nineteen seventy-eight sa Los Angeles, California ay may dalawang bata na naglalaro sa kanilang bakuran. Habang naghuhukay sila sa lupa ay may natamaan silang matigas na bagay. Dahil sa kanilang curiosity ay patuloy nilang hinukay ito at doon nila natuklasan na may nakabaong sasakyan. Dahil dito ay agad nilang sinabi ito sa kanilang mga magulang na tumawag naman sa pulisya. Nang dumating ang mga pulis ay sinimulan nilang hukayin ang lupa. Dito nila natuklasan ang isang green nineteen seventy-four Ferrari Dino two hundred forty-six G T S na binalot sa plastic bago ito inilibing. Kahit matagal na itong nakabaon ay maayos pa rin ang karamihan sa mga bahagi nito. Dahil sa kakaibang natuklasan ay mabilis na kumalat ang balita at maraming tao ang nagtaka kung paano at bakit may mamahaling kotse na inilibing sa lupa. Nang siyasatin ng mga autoridad ay nalaman nila na ang Ferrari ay nawala ilang taon na ang nakalipas. Ang may-ari nito ay nagsabing nanakaw ito, kaya nakatanggap siya ng bayad mula sa insurance. Pero lumabas sa investigasyon na ang pagkawala ng kotse ay bahagi ng isang insurance fraud scheme. Ang plano ng may-ari ay kunin ang pera mula sa insurance at saka balikan ng kotse para magkaroon ng kita. Ngunit hindi natuloy ang plano at nanatili itong nakabaon hanggang sa matagpuan ng dalawang bata. Matapos mahukay ay dinala ang Ferrari sa isang auction house para ibenta. Ang bumili nito ay isang taong mahilig sa sasakyan. Ginastusan niya ito upang maibalik sa dating anyo. Nang matapos ang pag-aayos ay isinama niya ito sa iba't ibang car shows kung saan hinangaan ito ng maraming tao. Dahil sa kakaibang kwento ng Ferrari ay tumaas ang halaga nito at lalo itong naging espesyal sa mga kolektor ng mamahaling sasakyan. Gayun din, dahil sa pangyayaring ito, naging usap-usapan ang kwento ng nakabaong Ferrari hindi lang sa Los Angeles kundi sa buong Amerika. Number two. Ancient human remains under a parking lot. Maraming sinaunang bangkay ng tao ang natuklasan sa mga hindi inaasahang lugar tulad ng ilalim ng mga parking lot. Ang mga natuklasang ito ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa ating kasaysayan at sa mga taong nabuhay libu-libong taon na ang nakalipas. Kagaya na lamang noong two thousand twelve kung saan ay natuklasan ang mga buto ni King Richard the third sa ilalim ng isang paradahan sa Leicester, England. Siya ay namatay noong fourteen eighty-five sa labanan ng Bosworth Field at inilibing sa isang lumang simbahan. Sa paglipas ng panahon ay nawala ang eksaktong lokasyon ng kanyang libingan.
Matapos mahukay ang kanyang mga labi ay kinumpirma ng mga eksperto na siya nga ito gamit ang D N A testing. Kaya noong two thousand fifteen ay inilibing siyang muli sa Leicester Cathedral. Maliban dito, noong namang nineteen fourteen ay natagpuan ang isang sinaunang labi ng babae sa La Brea Tar Pits sa Los Angeles, California. Tinawag siyang La Brea Woman at tinatayang may edad na ten thousand years. Siya ay nasa edad eighteen hanggang twenty-five nang mamatay. Natagpuan din ang mga buto ng isang aso sa tabi niya, ngunit lumabas sa pagsusuri na hindi ito kasabay ng kanyang libing. Ayon sa mga eksperto, maaaring siya ay namatay dahil sa isang malakas na tama sa ulo. Samantala, noon ding nineteen eighty-three sa Leander, Texas, ay natagpuan ang isang sinaunang kalansay ng babae na tinawag na Neanderthal Lady. Ang kanyang mga buto ay may edad na ten thousand hanggang thirteen thousand years. Siya ay nasa edad eighteen hanggang thirty nang mamatay at may taas na halos five feet. Isa ito sa pinakamatandang natuklasang labi ng tao sa Amerika. Ang kanyang bangkay ay nakatulong upang maintindihan kung paano namuhay ang mga sinaunang tao sa lugar. Number three. Giant Lego Man on a Beach. Noong October twenty-five, two thousand eleven ay isang napakalaking Lego Man ang natagpuan sa dalampasigan ng Siesta Key Beach sa Florida, U S A. Ang estatwang ito ay halos eight feet ang taas at may bigat na humigit kumulang one hundred pounds. Sa harapan nito ay may nakasulat na mahiwagang mensahe, No real than you are. Sa likod naman ay nakasulat ang pangalang Ego Leonard at ang number eight. Maraming tao ang nagulat at nagtanong kung saan ito nanggaling at kung paano ito napadpad sa dalampasigan. Hindi ito ang unang pagkakataon na may natagpuang ganitong estatwa. Noong two thousand seven ay isang katulad na Lego Man ang lumitaw sa dalampasigan ng Zandvoort, Netherlands. At noong two thousand eight naman ay isa pang kahawig na estatwa ang natagpuan sa Brighton Beach, United Kingdom. Pareho itong may nakasulat na No Real Than You Are. Kaya naisip ng maraming tao na maaring may koneksyon ng tatlong estatwang ito. Dahil sa misteryosong paglitaw ng mga ito ay marami ang nag-isip kung ito ba ay isang kakaibang sining o isang sikretong proyekto. Samantala, ang pangalang Ego Leonard ay pinaniniwalaang isang Dutch artist na gumagawa ng mga Lego-inspired na artwork. Sa kanyang website ay may mga larawan ng malalaking Lego figures na may parehong tema. Mukhang sinadya niyang ilagay ang mga estatwang ito sa mga dalampasigan upang magdala ng mensahe tungkol sa reality at imagination. Ngunit hindi malinaw kung ano talaga ang nais niyang ipahiwatig dahil sa kakaibang pangyayaring ito ay may ilang nagsabi na baka ito ay isang advertising stunt o isang paraan para i-promote ang isang produkto. Pero agad itong itinanggi ng Lego Group at ng Legoland Florida. Ayon sa kanila, wala silang koneksyon sa mga malalaking Lego figures na ito at hindi ito bahagi ng kanilang marketing. Dahil dito ay mas lalo pang lumaki ang misteryo sa likod ng Lego Man. Kaugnay pa rin nito, matapos itong matagpuan sa Siesta Key Beach, ay dinala ito ng mga autoridad upang alamin kung sino ang tunay na may-ari.
Ayon sa batas, kung walang magke-claim nito sa loob ng ninety days, ang taong nakakita nito na si Jeff Hindman ang magiging opisyal na may-ari. Sa isang panayam, sinabi ni Hindman na kung mapapasa kanya ang estatwa ay balak niya itong ibenta sa eBay. Number four. Lost Nuclear Bomb. Ang mga nawawalang nuclear bomb ay mga nuclear weapons na hindi na natagpuan matapos ang ilang aksidente. Ang pagkawala ng mga ito ay isang seryosong problema dahil maaaring magdulot ito ng radiation at panganib kung sakaling sumabog. May mga pagkakataon kung saan ang mga bombang ito ay nawala matapos ang pagbagsak ng eroplano o aksidente sa dagat. At hanggang ngayon ay may mga nuclear bomb pa rin na hindi natatagpuan at nananatiling isang misteryo kung nasaan ang mga ito. Noong nineteen fifty-eight sa Tybee Island, Georgia, ay isang eroplano ng militar ng United States ang bumangga sa isa pang sasakyang panghimpapawid habang may dalang Mark fifteen nuclear bomb. Dahil sa insidente ay inutusan ng piloto na itapon ng bomba sa dagat upang maiwasan ang pagsabog sa eroplano. Matapos ang aksidente ay nagsagawa ng malawakang paghahanap ngunit hindi na ito natagpuan. Hanggang ngayon ay pinaniniwalaang nasa ilalim pa rin ito ng dagat malapit sa Tybee Island. Bukod dito, noon namang nineteen sixty-one sa Goldsboro, North Carolina, ay isa ding eroplano na may dalang dalawang hydrogen bombs ang bumagsak matapos magkaroon ng problema sa himpapawid. Isa sa mga bomba ang halos sumabog at ayon sa mga eksperto, kung hindi lang sa isang natitirang safety switch ay maaaring nabura ang buong lungsod ng Goldsboro. Ang isa pang bomba ay lumubog sa isang bukirin at hindi na tuluyang na-recover. Hanggang sa kasalukuyan ay may bahagi pa rin ng bomba ang nakabaon sa lupa at hindi na pinayagang hukayin ng gobyerno. Dagdag pa rito, noong nineteen sixty-six sa Palomares, Spain ay isang B fifty-two bomber ang nagbanggaan sa isang K C one hundred thirty-five tanker habang nasa himpapawid. Dahil dito ay apat na hydrogen bombs ang nahulog. Dalawa sa mga ito ay sumabog ng hindi nuclear, kaya nagkalat ang plutonium sa lupa. Ang isa pang bomba ay natagpuan sa isang sakahan, pero ang ikaapat ay nahulog sa dagat. Matapos ang eighty days ng paghahanap, ito ay na-recover mula sa ilalim ng tubig. Dahil sa insidenteng ito ay maraming lupa sa Palomares ang nalason ng radiation. At panghuli noong nineteen sixty-eight sa Greenland ay isang B fifty-two bomber na may dalang apat na hydrogen bombs ang nag-crash malapit sa Thule Air Base. Dahil sa pagbagsak ng eroplano ay sumabog ang gasolina nito at nagkalat ang radioactive material sa yelo. Agad na nagsagawa ng cleanup operation ang militar, pero may mga nagsasabing hindi lahat ng bomba ay natagpuan. Number five. Treasure in a Tank. Noong two thousand seventeen ay may natagpuang kayamanan sa loob ng isang lumang tangke sa Northamptonshire, England. Ang nakadiskubre nito ay si Nick Mead, isang sixty-two years old na kolektor ng mga lumang sasakyang pandigma.
Mahilig siyang bumili ng mga lumang tangke. Isang araw ay nakabili siya ng isang Type sixty-nine tank mula sa eBay. Ang tangke ay dating pag-aari ng Iraqi Army. Binili niya ito sa halagang two point two million pesos. Habang sinusuri ni Mead ang tangke ay may nakita siyang ilang lumang bala ng machine gun. Natakot siya na baka may nakatagong delikadong armas, kaya nagpasya siyang inspeksyonin ito ng mas mabuti. Pinabuksan niya ang ilang bahagi ng tangke. Sa kanyang pagsisiyasat ay may napansin silang kakaiba sa isang compartment malapit sa tangke ng diesel. Nang buksan nila ito ay laking gulat nila nang makita ang limang gold bars. May bigat itong sixty kilograms at tinatayang nagkakahalaga ng one hundred forty-eight million pesos. Pinaniniwalaang ang mga gold bars ay mula sa Kuwait. Noong nineteen ninety ay sinakop ng Iraqi Army ang Kuwait at ninakaw nila ang maraming kayamanan. Isa siguro sa mga sundalo ang nagtago ng ginto sa loob ng tangke para hindi ito makita ng iba. Pero hindi na ito nakuha muli at nanatiling nakatago sa loob ng tangke sa loob ng maraming taon. Samantala, sa halip na itago ang kayamanan, agad na tumawag si Mead sa pulis para ipaalam ang kanyang nadiskubre. Dumating ang mga autoridad at kinuha ang mga gold bars. Binigyan lamang nila si Mead ng isang resibo bilang patunay na isinuko niya ang ginto. Wala nang ibang paliwanag kung ano ang mangyayari sa kayamanang iyon. Subalit makalipas ang ilang taon ay inamin ni Mead na nagsisisi siya sa kanyang naging desisyon. Sinabi niya na wala siyang natanggap na kahit anong pabuya o gantimpala mula sa gobyerno. Ayon sa kanya, pinagsisisihan ko ang pagbibigay ng ginto. Dapat man lang ay may natanggap akong kahit maliit na gantimpala pero wala akong nakuha kahit piso. Number six. Whale fossil in the desert. Sa iba't ibang bahagi ng mundo ay may natuklasang mga fossil ng balyena sa mga disyerto. Nakakapagtaka ito dahil ang mga balyena ay nabubuhay sa tubig pero ang kanilang mga buto ay natagpuan sa mga tuyong lugar. Samantala, isa sa pinakakilalang lugar kung saan natagpuan ang mga fossil ng balyena ay sa Wadi Al-Hitan o Valley of the Whales sa Egypt. Dito natagpuan ang daan-daang fossil ng sinaunang balyena na tinatayang may edad na thirty-seven million years. Ang mga balyenang ito ay may maliliit na paa na patunay na dati silang naglalakad sa lupa bago sila tuluyang lumipat sa tubig. Dahil sa halaga ng mga natuklasang ito ay ginawang UNESCO World Heritage Site ang lugar noong two thousand five. Ipinapakita rin nito kung paano nag-evolve ang balyena mula sa isang hayop na may paa hanggang sa tuluyang mawala ang kanilang mga binti at lumangoy na lamang sa dagat. Gayun din naman, ang isa pang kamangha-manghang natuklasan ay ang mga fossil ng balyena sa Atacama Desert sa Chile. Noong two thousand ten ay mahigit seventy-five na fossil ng balyena ang natagpuan sa lugar na ito. Ang mga fossil na ito ay may edad na seven million years. Ang kakaiba sa natuklasang ito ay ang kinaroroonan nito dahil ang Atacama ay isa sa pinakatuyong disyerto sa mundo.
Ayon sa mga eksperto, maaring namatay ang mga balyenang ito dahil sa isang malaking sakuna tulad ng red tide o lason sa tubig. Sa Ocucaje Desert sa Peru ay natagpuan naman ang isang fossil ng isang dambuhalang sinaunang balyena na tinatawag na Perucetus colossus. Ang fossil na ito ay tinatayang may edad na forty million years. Sinasabing ito ang pinakamabigat na hayop na nabuhay sa mundo. Ang laki ng mga buto nito ay nagpapakita kung paano nagbago ang sukat ng mga balyena sa paglipas ng panahon. Kaugnay pa nito, sa Sahara Desert sa Morocco ay natagpuan din ang mga fossil ng sinaunang balyena na may edad na forty-seven hanggang thirty-three million years. Ang mga fossil na ito ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga pagbabago sa klima noon. Ipinapakita rin nito na dati ang Sahara ay hindi isang malawak na disyerto, kundi isang lugar na sakop ng tubig. Habang lumipas ang panahon ay unti-unting natuyo ang tubig at naging disyerto ang lugar. Number seven. Subterranean City in a Basement. Noong nineteen sixty-three ay isang residente sa Derinkuyu, Cappadocia, Turkey ang nag-aayos ng kanyang bahay. Habang tinatanggal niya ang isang pader sa kanyang basement ay nadiskubre niya ang isang lihim na lagusan. Sa kanyang pag-usisa ay natuklasan niya na may malawak na space sa ilalim ng kanyang bahay. Nang ipagpatuloy niya ang paghuhukay ay nakita niya ang maraming tunnel, silid at daanan. Dahil dito ay natuklasan ang tinatawag ngayon na Derinkuyu Underground City na isang sinaunang lungsod sa ilalim ng lupa. Samantala mayroon itong lalim na eighty-five meters. Ang buong lungsod ay may eighteen na palapag pababa. Ang mga silid dito ay nagsisilbing mga tirahan at may mga kusina, simbahan, imbakan ng pagkain at kulungan ng hayop rin. Meron ding lugar kung saan ginagawa ang alak at langis. Ang lungsod ay hinukay mula sa malambot na batong tinatawag na tuff, kaya madaling hukayin pero matibay. Sa katunayan ay hindi pa tiyak kung sino ang unang nagtayo ng lungsod na ito. Sinasabi ng ilang eksperto na maaaring ginawa ito ng mga Hittite noong two thousand B C E. Ang iba naman ay naniniwala na ang mga Phrygian noong seven hundred B C E ang nagtatag nito. Sa pagdaan ng panahon ay ginamit ito ng mga Kristiyano bilang taguan mula sa mga pag-atake at pag-uusig. Sa loob ng maraming siglo ay naging kanlungan ito ng mga tao laban sa iba't ibang panganib, lalo na sa panahon ng digmaan at pananakop. Gayun din naman, ang Cappadocia ay kilala rin sa kakaibang anyo ng mga bato na tinatawag na fairy chimneys. Dahil sa uri ng batong ito ay natutunan ng mga sinaunang tao na hukayin ito upang gawing bahay, simbahan at buong lungsod sa ilalim ng lupa. Karagdagan pa dito, ang isa rin sa pinakakamangha-manghang tampok ng lungsod ay ang ventilation system nito. Meron itong higit sa fifteen thousand na butas ng hangin na nagbibigay ng sariwang hangin kahit sa pinakamababang palapag. Ang maliliit na tunnel ay nagsisilbing daanan ng tao, habang ang malalawak na lagusan naman ay ginagamit bilang ruta para sa pagkain at iba pang kagamitan. Sa ikapitong palapag ay may isang simbahan na hugis krus na patunay na ginamit ito ng mga Kristiyano noon.
Number eight. Hidden Picasso Painting. Noong February two thousand twenty-five ay may natuklasang lihim sa isang painting ni Pablo Picasso. Sa ilalim ng kanyang artwork na Portrait of Mateo Fernandez de Soto ay may nakita ang mga eksperto na isang lumang larawan ng isang babae. Ang natuklasang larawan ay hindi nakikita ng mata dahil natabunan na ito ng bagong pintura. Ang pagtuklas na ito ay ginawa ng mga eksperto mula sa The Courtauld Institute of Art sa London gamit ang X-ray at infrared imaging. Samantala, ang babaeng nasa lumang larawan ay may kakaibang ayos ng buhok na uso noon sa Paris noong nineteen oh one. Sinasabing kahawig niya ang mga babae sa ibang painting ni Picasso tulad ng Absinthe Drinker at Woman with Crossed Arms. Hindi pa tiyak kung sino siya at bakit siya ipininta ni Picasso. Dahil dito ay isa siyang malaking misteryo. Gayun din naman ang Portrait of Mateo Fernandez de Soto ay isang masterpiece ni Picasso mula sa Blue Period na isang panahon kung saan malungkot ang kanyang mga likha. Ang painting na ito ay nagpapakita ng kanyang kaibigang si Mateo Fernandez de Soto na isang sculptor na kasama niya sa Paris. Ginawa ito matapos ang malungkot na pangyayari sa buhay ni Picasso, ang pagkamatay ng kanyang kaibigan na si Carlos Casagemas. Dahil sa lungkot ay gumamit si Picasso ng pale blue sa kanyang mga painting. Kaugnay pa nito ang natagpuang lumang larawan sa ilalim ng painting ay nagpapakita kung paano gumagawa ng sining si Picasso. Noon ay wala siyang masyadong pera kaya inuulit niya ang gamit ng kanyang canvas. Sa halip na bumili ng bago ay ipinipinta niya ang bagong artwork sa ibabaw ng luma. Dahil dito ay marami sa kanyang artwork ang may natatagong imahe sa ilalim. Ipinapakita rin nito ang pagbabago ng kanyang style mula sa mas maliwanag na kulay patungo sa madilim at malungkot na sining. Sa ngayon ay hindi pa rin alam kung sino talaga ang babae sa painting. Maaari siyang isang model, isang kaibigan o isang espesyal na tao sa buhay ni Picasso. Hindi rin malinaw kung bakit niya ito tinakpan. Number nine. Medieval Sword in a Lake. Ang mga espada mula sa panahon ng medieval na natagpuan sa mga lawa at ilog ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa nakaraan. Hindi basta-basta tinatapon ang mga espada noon, kaya kapag may natagpuan sa tubig ay maaaring may kwento o dahilan kung bakit ito naroon. Maraming lumang espada ang natuklasan sa iba't ibang bansa at bawat isa ay may sariling kasaysayan. Samantala, isa sa mga kilalang natagpuang espada ay ang nasa Llyn four sa Wales. Noong nineteen oh nine hanggang nineteen twelve, habang ginagawa ang pagpapalalim ng lawa, ay natagpuan ang espada kasama ang iba pang kagamitan na yari sa metal. Ang espada ay mula pa noong six hundred fifty B C E na isa sa pinakamatandang bakal na armas sa Wales. Sinasabing maaaring inihandog ito sa mga Diyos ng tubig bilang bahagi ng paniniwala ng mga sinaunang tao. Gayun din naman ang isa pang natuklasang espada ay ang Giling Sword sa Giling Beck, England.
Noong nineteen seventy-six ay isang siyam na taong batang lalaki ang nakahanap ng espada habang naglalaro sa isang sapa. Ang espada ay mula pa sa panahon ng Anglo-Saxon. Ang hawakan nito ay may silver ornament na maaring nangangahulugang pag-aari ito ng isang mayamang mandirigma. Sa ngayon, ang espada ay nasa Yorkshire Museum. Noong two thousand nineteen naman ay isang espada ang natagpuan sa ilalim ng Vrbas River sa Bosnia. Ang espada ay mula pa noong fourteenth century at ang kakaiba rito ay nakabaon ito sa isang bato sa ilalim ng tubig. Dahil dito ay maraming tao ang nakaisip ng alamat ni Haring Arthur at Excalibur, ang mahiwagang espada na nakabaon sa bato. Ngunit ayon sa mga eksperto, maaaring itinapon ito matapos ang isang labanan o inihandog sa ilog bilang isang ritual. Sa katunayan ay maraming dahilan kung bakit may lumang espada sa tubig. Isa sa mga paliwanag ay maaaring sinadya itong ihulog bilang alay. Noong unang panahon ay maraming tao ang naniniwala na may mga espiritu o Diyos sa tubig kaya nag-aalay sila ng mahahalagang bagay tulad ng espada bilang tanda ng paggalang o panalangin para sa proteksyon. Posible rin na ang mga espada ay nalaglag sa tubig matapos ang isang labanan. Noong medieval period ay maraming digmaan ang nagaganap malapit sa mga ilog at lawa. Kapag natalo o nasugatan ng isang mandirigma ay maaaring nalaglag ang kanyang espada at hindi na ito nakuha. May mga pagkakataon din na ang espada ay itinapon upang hindi magamit ng kalaban. Halimbawa, kung may sumalakay sa isang bayan at kailangang tumakas ang mga tao, ay maaring itinapon nila ang kanilang mga sandata sa tubig upang hindi ito mapunta sa kaaway. Number ten. Forgotten Subway Station. Ang mga nakalimutang subway station ay mga lumang istasyon sa ilalim ng lupa na hindi na ginagamit. Marami sa mga ito ay itinayo noong unang panahon pero isinara dahil hindi na bagay sa makabagong transportation. Ang mga istasyong ito ay bahagi ng kasaysayan at may kakaibang disenyo na bihira nang makita ngayon. Sa iba't ibang bansa ay may mga ganitong istasyon na natuklasan muli matapos ang maraming taon. Samantala, isa sa mga sikat na nakalimutang istasyon ay ang City Hall Station sa New York. Binuksan ito noong nineteen oh four at naging unang subway station sa lungsod. Napakaganda ng disenyo nito. Mayroon itong arko, skylight at mga tile na may detalyadong disenyo. Pero noong dumami ang pasahero ay kinailangang gawing mas mahaba ang mga tren. Dahil hindi ito kasya para sa mahabang tren ay isinara ito noong nineteen forty-five. Sa ngayon ay hindi ito ginagamit pero nananatiling buo. Minsan ay binubuksan ito para sa special tour. Sa Paris ay may isa pang lumang istasyon na tinatawag na Porte des Lilas. Itinayo ito noong nineteen twenty-one pero hindi ito masyadong ginamit kaya tuluyan nang isinara. Sa halip na sirain ay ginawa itong lugar para sa paggawa ng pelikula. Dahil sa lumang itsura nito ay ginagamit rin ito sa mga eksenang may retro o historical theme. Bukod sa pelikula ay ginagamit din ito sa ilang espesyal na event.
Sa London naman ay may tinatawag na Down Street Station. Binuksan ito noong nineteen oh seven pero isinara noong nineteen thirty-two dahil kakaunti lang ang mga pasahero. Pero noong World War Two ay ginamit ito ng gobyerno bilang taguan. Dito nanatili ang ilang opisyal upang magplano ng mga hakbang sa panahon ng gera.